So ayun guys, magandang gabi sa inyong lahat. Welcome dito sa ating YouTube channel, Super Q TV. At ayan, at tayo muling nagbabalik dito sa expert option vlog natin mga boss. So matagal-tagal din tayong hindi nakapag-vlog about sa expert option guys, kasi alam niyo na medyo na-trauma tayo dun sa mga ginagawa nating vlog about dito. Na nag-share kasi ako dati mga boss about sa expert option, paano mag-deposit, paano mag-withdraw. Kaso nga lang mga boss, madami pong nagko-comment na nagpo-promote daw ako ng sugal. Yan. Naghihikayat daw ako sa mga tao na magsugal ng pera. <laughs> Which is hindi naman talaga to sugal mga boss. Yan. Kasi ito po ay investment. Yan. Parang nag-invest ka dito guys. Nagtitrade ka ng pera mo. Yun. Siguro parang sugal na rin siya kasi nga minsan talaga matatalo ka, minsan mananalo ka pag hindi mo alam kung paano siya i-manage, di ba? Kaya nga sinasabi ko mga boss, bago nyo pasukin yung expert option, ay pag-aralan nyo muna ano yung pwede mangyari sa pera nyo, kung ganito ganyan. Dapat may kaalaman din kayo about dito. Kailangan meron din kayong mentor. Yan, maghanap kayo ng mentor guys na pwedeng pagtanungan ng mga bagay-bagay about dito sa expert option kapag hindi nyo na iintindihan. So ngayon guys, sa vlog natin ngayon ay i-share ko lang sa inyo itong ginagawa kong technique kung paano ba ako palaging maganda yung laro ko, maganda yung pagtitrade ko dito sa expert option. So ito guys ay itinuro lang po ito sa amin ng mentor ko dati na dapat daw ganito dahil hindi ka pa naman na expert dyan, baguhan ka pa naman, dapat ganito yung gawin mo. Dahil sa iba naging effective po yan at naging effective naman po sa akin mga boss. So ano ba yon? Yan. So guys nga pala, sa mga hindi pa nakasubscribe, pasubscribe naman po ng YouTube channel. So alam nyo naman siguro ito mga boss, no, yung mga arrow na to, itong arrow down, arrow up. So ito kapag dito ka magki-click, ito yung isasalpak mo kung halimbawa yung prediction mo ay magda-down yung market, bababa yung market, i-click mo yung arrow down. Kung sa tingin mo naman tataas yung market, i-click mo yung arrow up, yung kulay green. So ayan guys, di ba dito sa expert option, hindi lang naman tayo yung nagtitrade dito. Sobrang dami natin guys. At yung iba, mayayaman pa yan, no? Ayan, ang lalaki ng mga trade nila, oh. Meron ditong 500 US dollar. Ito talaga yung malaki guys, oh. Ayan, 2,049 US dollar. So yung prediction niya guys, magda-down yung market kasi naka-red po siya. Tingnan mo. Itong green, yung prediction nila, tataas yung market. So like for example ito, yung prediction niya tataas yung market, which is parang tama naman siya guys kasi ayun pa yung ano, Ayun, may sumalpak guys ng 1,000 US dollar. So ito yung ginagawa ko dyan na technique. So minsan sinasabayan ko po yung mga nagtitrade dito ng malaki. Like for example, itong 1,000 guys, pwede mo yung sabayan, pwede kang magsasalpak dyan. Kapag, siyempre yan, mga expert na yan eh, alam na nila kung ano yung mangyayari sa market. Napipredict na nila guys. Diba? So, pwede nyo yung sabayan. Ayan, alam, magsasabay tayo ha. Wait lang, wait lang. Ito kasi, feeling niya magda-down talaga yung market. So, ayan, ayan, ayan guys. Itong sasalpak tayo dito. Salpak tayo dyan. Ayan, ito yung 1,000 eh. Ito tayo. Kumbaga, parang nasa taas tayo niya. Pag tumaas yan guys, umabot dito, panalo tayo. Pero pag nag-down yan, talo tayo. Tingnan natin na. Ito pa kasi yung line ko eh. Ayan, ayan, umangat. Ito kasi yung line ko eh. Pag umangat dyan, panalo ako. Pag bumaba siya dito sa line, talo talaga ako. Pero mukhang mananalo tayo guys. Tingnan nyo naman, oh. Wag na lang sanang bumaba. <laughs> Ayun. Oh, di ba? Oh, di ba? Oh, di ba? Sakto yung prediction nitong 1,000, oh. Yung sa atin, oh, di ba? Oh, di ba? Alright. Yun. Oh, di ba mga boss, panalo tayo ng 92.50 US dollar. Ayan. Ganun lang mga boss yung pwede nyong gawin. Ayan. Nasa inyo yan kung gusto nyong gayahin o gusto nyong i-apply sa inyo. Ayan, depende yan mga boss. Pero ito lang naman, eh, sinishare ko lang naman sa inyo. Nasa inyo pa rin yan kung gusto nyong gayahin or hindi. Di ba? So, ganun lang guys. Ganun lang. Kumbaga kung ikaw yung wala pang masyadong alam dito, pwede nyo yung gawin. Malaking tulong yun guys kasi sino ba naman yung magsusugal ng 1,000 US dollar kung alam niya namang matatalo yung pera niya, di ba? At yung mga nagsusugal ng, yung mga nagsasalpak ng ganyan kalaking pera guys, mga expert na talaga yan. Yung mga malaki na talaga yung kaalaman nila, malawak na talaga yung kaalaman nila about dito sa expert option. Yun, pwede nyo sabayan yung mga ganon. So, i-apply nyo, baka maging effective din po sa inyo guys. So, kung meron pa kayong gustong itanong about sa expert option, gusto nyo may mga hindi pa kayo naintindihan, pwede naman kayo mag-comment dyan sa comment section para magawa natin ng vlog. Ayan. So, yun. Nag-share lang po ako ng kaalaman ha about dito sa expert option. Hindi ko po ito pinopromote. Hindi po ako binabayaran ni expert option about dito guys. Kumbaga, nag-share lang po ako. Maraming salamat guys.